Gusto mo ba, idol, malaman kung paano ma-recover yung mga deleted messages sa Messenger and yung mga unsent and hidden messages sa Messenger? Well, stay tuned and watch the full video lang. Okay, so hello mga lods, welcome back po again sa ating channel. So for today's video, meron akong share sa inyo kung paano nga ba ma-recover yung mga deleted, yung mga unsent, and yung mga hidden messages sa Messenger. Especially, pwedeng pwede mo ito gamitin sa partner mo or sa jowa mo na sa tingin mo is niloloko ka na. Okay? Again, pwede mo rin gamitin to if LDR kayo. Okay, so alam ko iba dyan excited na. Well, ang kailangan mo lang gawin is stay tuned lang. And syempre, watch the full video. Okay? Pero bago yun, syempre, bago ka pa lang sa aking channel or naligaw ka man, since bago pa lang tayo sa YouTube, paki-subscribe naman, idol. Okay? Patikim naman ang subscribe mo. Thank you so much. So, tara. Huwag niyo patagalin pa. So, start na natin kagad to. So, unang-una sa lahat dito, <clears throat> simple lang. So, make sure mo lang dito, yung messenger mo updated. Okay? So, punta kang Play Store. Ngayon, type mo dito ang messenger. Messenger, ayan. Pagkatapos, yan, kung makita mo sa akin, hindi siya updated. So, dapat i-update mo muna yan, okay? So, update na natin yan. Kasi dito, need po updated ang messenger para gumana talaga yung gagawin nating paraan para ma-recover yung mga hidden and yung mga unsent messages sa messenger. Kasi if ever hindi po siya updated is hindi po siya gagana or magloloko lang po siya, okay? So, dapat kung anong ginagawa ko ngayon, gawin nyo rin, okay? So, okay, mag-alala, napaka-basic lang naman ito. So, meron tayo ditong 4 tips, okay? So, wait lang. Antayin natin matapos to. Ayan, malapit na rin naman. So, apat na tips po dito ang ituturo ko sa inyo para huling-huli talaga, okay? Walang ligtas. So, napakaangas ng tips na to, okay? And sana in the end, makatulong na sa inyo para magkaroon kayo ng peace of mind. So, wait lang natin kasi naglo-loading pa siya. So, ngayon, once na okay na yan, na-install na, <clears throat> ang gawin lang natin dito, simple lang. Open mo lang yan. Ayan. Okay, na-open na natin. So, next na pupuntahan mo dito is, pumunta ka sa setting ng Messenger. So, ito, ganito lang. So, click mo lang to sa gilid, yung sa chats, yung tatlong guhit, tapos click mo yung settings dito. Ito, click mo yan. Ayan. So, ngayon, nasa settings na tayo. So, ngayon, simple lang gagawin natin dito. So, ang gagawin mo lang dito is, pumunta ka lang sa Privacy and safety. Okay? So, click natin yan. So, ngayon kapag nasa privacy and safety ka na ng messenger, so dito mo na makikita yung, I mean, dito ko na matuturo yung tatlong tip. Kasi yung pinakahuling tip, yung pinaka-effective or yung pinaka huling-huli talaga. So yung tatlong tip na unang ituturo ko, effective din naman. Pero kasi mas effective lang yung panghuli. Okay? So ngayon dito, unang-unang sa lahat, click mo dito yung hidden contacts. Ayan. So dito, kung makikita mo hidden contacts, so meaning dito nakatago yung mga contacts niya na hindi mo alam. Kahit sabihin natin alam mo ang password ng messenger niya o alam mo ang password ng Facebook niya, kapag hindi mo rin alam ang settings ng hidden contacts, <clears throat> hindi mo rin malalaman na may iba na pala siyang kausap. So useless lang rin. So dapat alam mo tong hidden contacts na to para kahit tawag dito, kahit may tago siya dito or kung sinong gusto niya i-hide is makikita mo. Kasi usually dito nila hinahide yung mga kausap nila na iba na hindi mo alam. Okay? So dyan sa hidden contacts yan lahat. Kasi kapag once na naka-hide, di mo makikita yan kahit i-stalk mo sa Facebook nila. Di mo siya makikita kasi naka-hide yung contact na yun eh. So dapat stalk mo tong hidden contacts niya sa messenger niya. Okay? Take note, oo nga pala, gawin niyo to sa messenger ng partner niyo, wag sa messenger niyo. Okay? So ayun. So ngayon, kapag wala sa hidden contacts, o wala kang nakita dyan na naka-hide na profile o naka-hide na Facebook account, pumunta ka sa back mo. Kumbaga, ang hidden contacts, itong tip, ang pinakaunang tip natin. Next tip natin, kapag wala dyan, pumunta ka dito sa restricted accounts. Ito, ayan o. Pumunta ka dito. So, dito mo makikita yung mga accounts na which is ni-restrict niya. Or should I say, ito ang sabi dito. Kapag para siyang naka-block na rin. So, hindi mo siya makikita kahit saan mo siya i-search sa Facebook, sa Messenger mo siya i-search, hindi mo siya makikita kasi naka-restrict yung account. Okay? So, ibig sabihin nito is hindi mo siya ma-search sa Facebook, hindi mo siya makikita doon, kundi dito lang siya naka. Okay? So, dapat alam mo to. So, dito kasi kapag naka-restrict yung account, pwede sila mag-usap dito or mag-chat dito sa restricted account na to mismo. So, dapat alam nyo to, okay? Kaya kapag wala sa hidden contacts, dapat isipin nyo agad na sa restricted accounts agad nakapwesto yung mga sabihin natin kabit niya or sabihin natin babae niya, di ba? So, dapat dito kayo pumunta sa restricted accounts kasi dyan yan mismo nakatago, okay? Yung mga contacts na wala sa hidden contacts. Dito lahat yan sa restricted accounts. Ang kaganda kasi sa restricted accounts, hindi mo siya masa-search para siya naka-block. Okay? Ang hirap niyang anuhin, i-discover. <clears throat> So, dapat alam yung settings na to.
Okay? So, pag mag-restrict siya, i-add niya lang yan. Tapos ito, kung sinong gusto niya, tapos ito automatic restricted na yun siya dito. Agad-agad yan, walang problema. So, ganun lang. So, ngayon, eto na naman tayo. If ever na wala na naman sa restricted accounts, okay? Wala na naman dyan kasi syempre, tawag dito, kasi syempre, hindi mo siya makikita or magaling talaga siya magtago. Hindi mo talaga alam, di ba? So, yun yung pang-apat na tip natin na pinakamalupit. So, ngayon dito, ang third tip natin is papakita ko muna sa inyo. Malay natin, meron siyang ginagamit na ibang phone or sa computer or sa laptop na hindi mo alam na ginagamit yung account na nilagay niya account niya dun. So ngayon, pumunta ka sa end-to-end, tapos security alerts, tapos view logins. So dito mo makita lahat ng mga ginagamit niyang devices na pinapang-login sa account niya. So malay mo, yung account niya, binibigay niya na sa isang partner niya rin, di ba? So akala mo ikaw lang yung pinagbibigyan ng account, yung pala marami na pala kayo, o, di ba? So malay mo, di ba? So ngayon, itong phone sa gilid. So and then sa kabilang gilid naman yung Messenger and Facebook. So kapag ibang device ang nakalagay dyan sa gilid na yan, magtaka ka na or tanungin mo na siya kaagad. Okay? Kasi malay mo naman, nilagay niya sa Facebook ng iba or ginagamit ng ibang tao yung account niya, or sabihin natin ginagamit ng babae niya yung account niya, o diba? So dapat alam mo rin tong settings na to. Okay? So ito yung mga tatlong importanteng settings sa Messenger na dapat alam mo. So ngayon, doon na tayo sa pinakamagandang or and effective na setting para ma-recover yung mga deleted and yung mga tawag dito, unsent messages sa Messenger. So home na natin to. Ngayon pumunta ka sa Play Store ulit kasi meron tayong isang application na i-download. So anong app nga ba yun? So ang app is named, type mo lang dito Unseen Messenger. Ayan. So ayan, kapag na-type mo yan, so ito kung makita mo, ito ang logo niya. So ayan, i-zoom ko na. Ayan. Ito ang logo nun. So ito ang install nyo. So ngayon sa akin, in this case, naka-install na. So bakit ko nasabing effective to? Effective kasi kung makikita mo, meron siyang 4.0 na reviews out of 5. So napakataas niyan and 5 million downloads. And sa about this app, sabi dito, recover and view deleted messages, no last seen blue tick, notification history. So dito pala makita mo na agad yung recover and view deleted messages. Okay? So ngayon, open na natin to kasi na-install ko na. Okay, magala, napakaliit na ng size nito. So ayan, gawin nyo lang ginagawa ko, agree, continue nyo lang. Pagkatapos enable permissions. Kasi napaka-importante niya. Kasi kapag naka-enable permission to, hindi siya gagana. So useless.
Ayan, tapos continue. And enable permission. Allow. Allow all. Tapos continue. And allow mo lang. Yan. And there you go. Goods ka na. So dito mo makita yung mga, kahit i-delete niya pa yung message sa messenger, kunwari may kausap siyang iba, tapos i-unsend niya sa messenger yung message niya, automatic save po yan siya dito. Click mo lang dito yung ayan o, all messages. So dito mo makita lahat ng mga recovered messages, deleted messages, unsend messages, hidden messages. Dito mo lahat makita yan. Okay? So ibig sabihin wala siyang takas once na naka-on to sa phone niya. So ngayon, ang gagawin mo lang dito is, paano mo i-hide to? Okay? Siyempre para din niya malaman na naka-install pala sa phone niya to. Okay? Siyempre magtataka siya bakit may naka-install na ibang app sa phone niya. So ngayon, ang gawin mo, i-hide mo tong application na to. So saan siya ma-hide? Napakasimple lang. Pumunta ka lang dito sa mga app na which is yung marami. Ayan, sa mga, lagay mo lang yan siya. Ayan. So ngayon, kung makita mo, hindi na siya makita, di ba? Naka-hide na siya kaagad. May isang way pa na para i-hide to, which is yung hide app. Kung magaling ka, mas maganda yun. Pero di ko na ituturo yun kasi ibang tutorial na yun eh. Kumbaga, kayo na bahala dun. Alamin nyo na lang, okay? Pero kung simpleng hide lang ito, take note, i-install mo to sa phone ng partner mo. Okay, wag sa phone mo. Kasi dito, makita yan lahat ng message sa messages, yung kapag nagte-text-text lang sila sa WhatsApp, sa Telegram, and especially sa Messenger. Okay, kita lahat yan. So, ayun lang naman ang ating tutorial for today. So, yun lang. If you like the video, please leave a like. Hindi na magtatagal pa mga idol. Till next time, peace out. Keep safe everyone.